Na-donate na nga. Walang magawa, ganun talaga, eh, putol yung daan. Wala, kailangan namin mag-deliver. Pag wala, wala rin kaming mapipera.
Hindi na itago ng delivery driver na si Jeremy ang pagkadismaya nito. Ang kanilang delivery truck kasing magde-deliver sa Kennon Road, hindi makadaan. Ang kalsada kasi isinara matapos gumuho ang parte ng Camp two sa Barangay Twin Peaks sa Tuba, Benguet noong Biyernes, September six.
Wala daw eh. Sarado talaga eh, ayaw eh. Hindi daw lusot. Talagang putol yung daan.
Para makapag-deliver, nagrenta na lang sila ng motorsiklo. Ang gasto sila para sa renta, limang daang piso, bagay na mabigat sa kanilang bulsa. Sa kuwang video ng Department of Public Works and Highways Cordillera, dalawang araw matapos ang pagguho, makikita ang pag-agos ng tubig mula sa lupa. Pangamba ng barangay na baka masundan pa ang pagguho dahil sa paglakas muli ng habagat.
We posted it in our advisory na merong underwater, ay underground seepage doon. So, kaya nag-ano siya, nagkaroon ng erosion.
Matubig nga sa ilalim niya kasi. Nagkukuan yung tubig kaya nagkakaroon ng soil erosion sa baba.
Tanging mga residente at kanilang gamit na motorsiklo lang ang pinapayagang dumaan muna sa kalsada. Pahirapan at halos buwis buhay ang pagdaan sa bahagi ng kalsadang ito sa Barangay Twin Peaks, Camp two Tuba, Benguet. Noong Biyernes pa raw simula ng gumuho ang parte ng kalsadang ito at hanggang ngayon hindi pa tiyak kung kailan bubuksan sa motorista ang bahagi ng kalsadang ito. Si Nanay Rebecca hindi maiwasang mangamba para sa anak. Kailangan kasi nilang dumaan dito, makapasok lang sa paaralan. Pahirapan din ang pagsakay sa lugar.
Kaya kung gabi na wala yung mga bata, tinitiksan namin, nasaan kayo? Sabi ko, dito kami pa sa ano, naghintay kami ng sakyan kasi wala kaming, walang dumaan na sakyan na pata, paakyat.
Nangangamba pero walang magawa. Ah. Ito lang ang daan na papuntang Kamtra eh. Kampor, ganun. Malayo naman sa Marcos Highway. Eh, dito naman ang pupuntahan.
Nakikipag-ugnay na sa ngayon ang barangay sa D P W H Cordillera para sa gagawin nilang aksyon dito.
Oh, pumunta sila kanina naman, nandito sila kanina. Tinitignan nila yung adjustment kung sa, eh, mag-adjust sila dito sa kuan, sa side na ito, sa mountain side na ito.
Definitely, hindi pa sila pwedeng dumaan sa Kennon Road because we still have to address yung problema.
Sa ngayon, pinapayuhan muna ang mga motoristang dumaan sa Marcos Highway at Naguilian Road habang hindi pa ito bukas sa mga motorista. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.